Ito po si Jovelyn Bayubay Revilla, ang Yajo ng Qatar, taga Buburay di Mataling, Zamboanga del Sur, proud Bisaya, thirty-three years old, mukhang forty. Nakapagtapos sa kursong Bachelor in Vacuum, Major in Kuskus in the Cubeta, Master in Facebook. Nangarap maging isang reporter. Dito sa ibang bansa, dito ko napatunayan ang aking kasipagan. Nakasira na ako ng tatlong vacuum, isang washing machine, dalawang plancha, dalawang t-shirt nasunog, dalawang pantalon na itim, naging puti ng dahil sa Clorox, dalawang baso nabasag, tatlong plato nabasag din, tatlong kutsilyong panghiwa na prutas natapon sa basurahan. Kaya ikaw, Inday, kung may sarili kang karanasan na kagaya ko, i-komento mo lang sa video to. Baka sa susunod na pag-uulat ko, kwento mo naman ang ibalita ko. Basta, wag lang akong tawaging baliw. Okay na ang praning. Na magmap na ko, uy, kumabot na akong amo.